Tulad ng mga pulo sa kalawakang yan. Minsan iisipin mo, imposible mong mapuntahan. Pero sa laki ng hangarin mo na makita sila at masilayan, pipilitin mong magawa ng paraan na marating at matapakan ang dalampasigan niyan. Tulad ng mga mangingisda na nakalutang sa tubig ng karagatan. Imposible din makakuha ng pagkain o ulam nila. Ang gagawin nila, pag-iisipan at pipilitin na magawa ng paraan para sa ganon may maihayin sa hapagkainan na siyang pagsasaluhan ng mga mahal na pamilya na bumubuo ng pag-ibig nila. Yan, ganyan din mga kaibigan. Tulad natin na naghihirap sa iba't ibang karamdaman. Imposible tulad ng aking pinagdaanan. 30 taon na higit na ako ay nagdusa at pinahirapan. Pero hindi ako tumigil na gumawa ng paraan. Naghanap ako ng posible na makitaan ng aking kagalingan.
Kaya po samahan niyo ako dito sa ating kwentuhan dito sa arvz Story TV. Dito lang yan sa ating tambayan. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, magkwentuhan tayo o maghuntahan. Nasa floating bar ako. Floating, ano ba tawag dito? Floating cottage. Yan. Pakalaking, ano, Kaluangan Lake ng Calapan. Ano siya? Isang lugar na camping site. May mga ilang mga prutas katulad ng dragon fruit, oh. May mga kubo-kubo siya na ano, na native na native. Mura lang ang ano dito. Yan. Yun mga idol. Ito. Lagi natin tatandaan, kailangan natin magpahinga, kailangan natin mag-rest, maggawa ng panibagong buhay, ano, panibagong kasama kasi sa immunity ang ganitong gawain. Yung alisin mo yung problema, alisin mo kung may galit ka, alisin mo yung lahat na nakakasama, yung negative para sa katawan mo. Nang sa ganon, madali tayong gumaling. Lagi niyong iisipin papaano ka makaka-recover. Isipin mo lang lagi na hindi lang ikaw ang may problema. Hindi lang ikaw ang may mabigat na problema. Kala mo minsan, bit-bit mo yung mundo sa pamumuhay mo. Pero kapag iginala mo ang iyong paningin sa lugar kung saan naroroon ka, sa mga tao na kasama mo dyan, makikita mo na ano, na maliit lang pala yung problema mo, merong mas malaki pa sa iyo. Eto, pahinga tayo dito. Yun. Tama-tama, nag-order ako ng shake. Kuya, durian shake ba yan?
Opo.
Yung masarap na durian shake. Yan. Salamat kuya. Oh, amoy na amoy. Mabango nga. Durian shake.
Bago ko lang nakita ang lugar na to. Malapit lang pero hindi ko alam na may nakatagong paraiso dito. <laughs> Isang nakatagong paraiso kung doon sa tambayan ko sa tabing dagat, paraiso na siya. Ngayon, may makabagong paraiso, tabing lawa naman. Meron tayong kabundukang paraiso na pinupuntahan. Dito lang may gasto, syempre. Na-develop. May mga cottage, yan, floating cottage nga to. May restaurant, may mga kubo, may mga puno, may mga prutas. Mura lang din naman para sa pagpapahinga. Yung cottage nila napakaganda. Lang siya, 1.9 alas 2 ng umaga, ng hapon hanggang alas 11 ng umaga. Yan, napakaganda. May swimming pool na tsaka tahimik, kaunti lang yung tao, hindi naman ganun kadaming crowded yung inaano nila dito. Dito pwede ka mamingwit kung nabobore ka, namamahinga ka, sama mo pamilya mo kung gusto mo may bonding, walang inuman, may kainan, may restaurant, kompleto sila. Yan. Yun nga, gusto kong paalam lang sa inyo para ma-release yung stress na nasa puso nyo. Isipin nyo lang na hindi lang ikaw ang may problema. Baka yung problema dinadala mo ay napakaliit lang. Baka mas malaki pa yung problema ng ibang tao. Pero makikita mo, okay lang sa kanila kasi kaya nila. Kung kaya nila, kaya mo rin, kaibigan. At kuhanan ko ng ilang clip yung nakita kong lugar dito bago ako makarating dito. Grabing tuyong-tuyo ang palayan, oh. Tingnan nyo mga idol, anong laking problema na may-ari nito. Kasi yung mga perang ilinagay nila dito para matamnan, tapos ganito lang yung mangyayari. Isa pa ito, oh. Yung makina nila sa loob, nasa gitna pa. Dadaan ako kasi dito palayanan. Ngayon dito sa Oriental Mindoro, dito sa Calapan City, napaka-init. At ang problema dito, yung patubig sa palayan, napaka tuyo na ng mga palayan. Isipin nyo gaano kalaking problema ng ibang tao doon. Kaya sabi ko nga, imulat mo lang ang iyong mata, makikita mo maliit lang yung problema mo. At yung maliit na yan, kaya mong resolbahin para hindi ka ma-stress. Pag na-stress ka kasi, kalusugan din lang natin ang maapektuhan. Hindi lang GERD, hindi lang lahat. Lahat. Kasi bumababa yung immunity natin, bumababa yung mga, humihina yung mga cells ng ating katawan. Anong pang hinihintay natin? E di mag-enjoy.
Kahit na solo ka, kahit nag-iisa ka, enjoyin mo lang kung saan ka masaya. Relax. Babalikan ko itong lugar na to. Sasama ko yung pamilya ko, yung dalawa kong anak. Tapos, dadalhin ko na rin yung pamingwit. Sayang naman yung tubig kung hindi natin gagamitin yung kalikasan. Okay? Abangan yung iba kong clip para makita nyo may problema ang maraming tao, di lang tayo. O yan mga idol, hindi lang tayo may problema, marami. Katulad nung pinakita kong mga palayan, yung palayang yon, may mga kapital na ilinaan, ilinagay, ginamit para matamnan na katulad nun. Merong iba na talagang wala nang sumibol, dahil sa katuyuan, gaano kalaki yung problema na may-ari nun. Isipin nyo, yung may-ari nun, ano pa kaya ang iba niyang problema bukod dun sa nakita natin ng mga mata natin. Baka merong isang kapamilya nila may sakit din, merong maraming problema. Kaya kung iisipin mo, masyado nating linulugmok ang sarili natin dahil sa mga problema, hindi natin dapat gawin. Kasi may pag-asa pa, may magagawa pa. Yun yung dahil kung i-stressin natin ang ating sarili para sa ganyan mga bagay, lalaki lang eh, lalaki lang. Magkakasakit lang tayo. Tayo din yung mapaparusahan, tayo din ang magdurusa, tayo din ang mahihirapan. Kaya kung ano ba ang naiisip mo na pwedeng maging daan para ma-relax ka, katulad ng pinakita ko nga sa inyo, tapos yung mga ginagawa natin, gawin mo mga idol. Kung mahal, yung ganyan, pumunta ka sa gubat, katulad ng pinuntahan kong pwede ka doon kung gusto mo, maglagay ka ng, magdala ka ng isang piling na saging, magsama ka ng kapamilya mo, mag-enjoy kayo doon, mag-bonding kayo doon. Kung hindi mo naman kaya yung katulad ng pinuntahan ko ngayon, syempre may gastos diyan. At maganda yung ambience kasi ginastusan ng may-ari. Katulad din yung isang ano dito, resort dito, meron din dito artificial na rin siya. Although nature siya, pero dinevelop. Marami dito niyan eh. Tapos nasa ano siya, liblib na liblib na lugar, bundok, malamig, maingay ang mga ibon, madaming puno, malakas ang lagaslas ng tubig. Yun yung artificial na ginawa nila dun eh, dinevelop nila. Ilog na Parang bukal lang siya na dinevelop na naging ilog na batuhan, malamig yung tubig. Yun yung mga gawin natin para at least mabawasan yung hirap ng ating kalooban. Ano, yan, actually yung pinuntahan ko ngayon, nagtanong ako sa kanya kung ano yung mga pagkain isiniserve nila, ordinaryong mga pagkain na mabibili mo kahit saan din lang. Kaya nag-suggest ako sa kanya at nagustuhan niya yung suggestion ko. Kasi yung lugar na yon, pupunta lang ang isang taong katulad ko doon para mamahinga. Kasi nature siya. Hindi para mag-enjoy na magpakasaya. Ano, magpakasaya na mag-inuman doon o magkantahan doon. Hindi po eh. Kaya pupunta ang isang tao doon para mamahinga, para i-relax ang katawan. Relaxing place po kasi, nature. Ano po? Sa nature po kasi, wala dyan yung ano, yung kasiyahan na gagawin mo na ano, happy-happy, barkada. Hindi po. Diyan po, yan yung part na kailangan mo magmuni-muni, kailangan mo mag-isip, kailangan burahin mo lahat yung problema mo. Kaya sabi ko sa kanila, kung nagre-relax ang isang taong pupunta dito, kailangan pati yung loob ng katawan ma-relax. Kailangan nila ng mga healthy foods. Ano? Organic healthy foods ang nakaprepare na pagkain nila. At natuwa sila. Maganda daw suggestion yon. Hindi daw nila nakita na ganon. Yun yung unang pumasok sa isipan ko eh. Yun yung unang tinanong ko agad sa kanila. Sabi ko agad sa kanila, "Ma'am, ano yung prepare na pagkain dito? Kasi ang ganda ng ambience ng area mo. Relaxing place talaga to. Kaming mga pupunta dito talagang nasa isip namin magpahinga. Ano, ngayon po, ano po yung relaxing menu na meron kayo?" Wala daw. Kaya sabi ko, "Ma'am, dapat mas maganda kung ganyan, gayon." Ayun, natuwa siya, natuwa si ma'am. Shout out kay Ma'am Dada. Yan, si Ma'am Dada. Kamag-anakan pala siya ng kamag-anak ko din. Di ko, nung paalis na kami, ako, saka ko nalaman kasi may naitanong ako tungkol doon sa apelyido nila. Yun, patuloy tayong gagawa ng hakbang para sa ikagaganda ng ating kalusugan. Yan lang po ang maituturo ko sa inyo. Kahit anong klaseng karamdaman, kahit anong klaseng sakit ang dumapo sa inyo, kung ano man yan, pagpapalakas ng immunity, paglilinis ng ating kalooban. Ano po, hindi lang ng tiyan, hindi lang na ano, pati po ng spiritual, kailangan po natin mga idol, para po maging maginhawa ang ating pamumuhay. Bye-bye!
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless.